Jax, welcome back po muli sa aming multi channel and for today's video bubuksan po namin itong aming naipon na 2020 -ipo na 20. ipon sa yeah! oh! bali lang start po kami noong uh, January 1, 2024 at ngayong gabi Independence Day, June 12 2024 Pupuksan na po namin itong uh, na mga uh, 20 pesos na coins ngayong gabi. So, sabahan niyo po kami mga Team Jacks. Tara! So, ito na po. Tapos masira na yung talagang, ano, ulkan siya. Sobrang dami ng naipon namin 20 pesos. Usually, nakuha namin ito sa mga sukli. Yan. Panagabayad kami sa jeep, sa tindahan. Mga sinusupli sa amin na 20 pesos, hinuhulog po namin dito. Ay, okay, na po! Yay! Woo! Wait, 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 Tia. Wait. wait. There's more. There's more. look at this. We're Yeah. And this one, what's this one? Huh? Pasti pia, five lang. Five lang, kuya. What is five. five? Five. Pia, five. Kuna pa ng PCM. <laughs> Para pantay. Hmm. Okay. Ayan, okay. patay mo lang sa basket yung pag na din mo bilangin. Patay mo na lang dito. Hmm. Sampung hilera na ka. Okay. Ano yan? Two, four, Dalawa na lang. Ang, ang, ang mm. mm -mm. Dalawa na lang. Five, lang. na. 5 lang. Oh, ibang hilera na mga dito na. 1, 2, One, two, three, four, five, six, seven, eight, 1,000 10 yan. Oh, is it 10,000? Hmm. Hmm. Pwede lang, pwede lang, biya. Pwede

A lot of money here. <laughs> yeah. It's cool. Look at this one. 3,000. 1, 3,000. Sige, dyan na lang. 3,000 pesos. What? What is that happening here? 5 lang, 5 lang. Ba mata ba mata sa akin mo piya ka mo? Ay, dadang ko

1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tidak. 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 na? Tidak. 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 Yeah. It's my money. All day. And then. Hindi yeah. mo. na? Sige, dahan-dahan ba matapos mo? You want ice cream? <laughs> One, two, three, you two, five, six, seven, eight, nine, ten. Eight. Iba dito tayo, ngayon dito. One, two, three, four, Okay, that's two. Seven thousand. Yeah. Seven Going to. Yeah. Well, I was moving <laughs>

Ito lang yung pera natin. Nandagawin pa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. Hold up. Ano nga yun? Oo na. Yan na. Ang dami! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,000. Yeah. You want ice cream? <laughs> so ito po, ah, yan. Unabot kami ng 8,220 pesos. Yeah! Yan yeah, no? ah, 8,220 pesos po nat Yeah! Ang aming mga nag ng 20 pesos na coins. It took us uh, 164 days para makumpleto namin itong 8,000 na to. So, ang plano namin for the meantime, uh, ipapasok muna namin sa baka kang bata. Then, pag okay din yung mga papeles, tsaka namin i-invest. Alright? Why, <laughs> Bye-bye mga Team Jax! Hanggang sa namin na 20-20 yeah. ipon challenge. Huh? Anday niyo po ulit yun.